Magandang araw po, mga Lodi. Ngayon, samahan niyo ako, mag-harvest kami ng mga pananim ni Mrs. sa Paso-Paso.
Kasama ko si Wifey at ang anak ko na siya ang magkameraman ko ngayon. Tara na! Ilang beses na kami nag-harvest nito, mga lodi, yung kamatis na ito. Palagi pa rin, daming bunga, hindi maubusan, no? Sobra.
Utok naman, oh. Tamis eh. Ini kidagko ni. Ah. Variety to.
At ito naman yung bell pepper. Ang daming bunga rin yan. At ibang variety ng kamatis. Bush beans.
Tawag na ni. Yan ni nagsun. Mga pihok. Taas na king.
At ito na yung na-harvest namin, mga lodi. Diba? Ang dami. Libre na yan. Yan pa, bilhin mo sa palengke, ang mahal kaya. Mahal kaya. Thank you for watching. Bye!